Let there be carnage! Time to die! Father, one of us must die.
Kamusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa Filipino Chill Recap. At ngayon, pag-uusapan natin ang sci-fi thriller film na tinatawag na Venom, Let There Be Carnage. Maghanda na kayo dahil sa mga spoilers na darating. Noong taong 1996, sa loob ng isang mental hospital, doon nakakulong si Kasady, isang mamamatay tao, at isang babae na may kakaibang kapangyarihan, kaya niyang kontrolin ang tunog. Pagkatapos mawalan ng ilaw sa pasilidad, binigay ni Kasady ang kanyang telang singsing kay Francis. Kinuha ito ni Francis at isinuot sa kanyang kamay habang nangingilid ang luha, sinabing dahil sa lumalakas niyang kapangyarihan, malapit na siyang ilipat sa isang mas istriktong lugar na para lang sa mga katulad niya. Lubos na natakot si Kasady. Dinala ng mga pulis si Francis sa harap niya. Wala siyang nagawa kundi ang sumigaw ng walang magawa habang pinapalayo si Francis. Habang nasa loob ng sasakyan, ginamit ni Francis ang kanyang kapangyarihan para lumikha ng malalakas na sound waves na naging dahilan para magdugo ang tenga ng batang pulis na si Patrick. Tumalon siya para agawin ang baril, pero sinipa siya palabas ng sasakyan ni Patrick. Nagising si Francis sa isang hospital room, may sugat sa kanyang mata, habang suot pa rin ang telang singsing. Sa labas, may narinig siyang boses, "Welcome sa bago mong tahanan." Dumating ang isang psychologist para i-check siya. Kahit ang tagadala ng pagkain ay may suot na headphones bago pumasok sa kanyang silid. Nakakulong si Francis sa isang hiwalay na kwarto na puro salamin ang paligid. Tiningnan niya ng masama ang staff, tapos bigla siyang umatungal na parang tigre. Dahil dito, natakot at nagtatakbo ang staff. Pinulot ni Francis ang dyaryo at nabigla sa nabasa, ipapapatay na si Kasady, ang lalaking mahal niya. Samantala, si Patrick, na dati batang pulis lang, ay isa ng sikat na detective ngayon. Inimbitahan niya si Eddie para makipag-ayos. Ayaw sana ni Eddie na may kinalaman sa serial killer, pero nakiusap si Patrick na sila lang muna ang mag-usap. Pagtalikod ni Patrick, biglang lumitaw si Venom, gutom na gutom at gustong kainin ang ulo ni Patrick. Nahirapan si Eddie sa pagpigil sa kanya, kaya hinatak niya si Venom papuntang banyo. Galit na galit si Venom, tinatanong kung bakit kailangang interviewin lang ni Eddie ang isang normal na tao. Sa isip ni Venom, dapat ginagamit nila ang kanilang kakayahan para iligtas ang mundo. Hindi nila alam na may babae pala sa kabilang banyo. Narinig niya ang dalawang lalaking nag-uusap sa kabilang pader. Sumilip siya pero mga paa lang ni Eddie ang nakita. Pagkatapos ng ilang sandaling pagtatalo, tahimik na lumabas si Venom. Nagtaka si Patrick pero inakala niyang may problema lang sa pag-iisip si Eddie.
Pumasok na si Eddie para interviewin si Kasady. Pero sa halip na sagutin ang mga tanong, binanggit ni Kasady ang trabaho ni Eddie. Sabi niya, hindi raw maganda ang takbo ng career nito kamakailan. Nag-alok si Kasady, ituturo niya ang lahat ng sikreto niya kapalit ng pagsusulat ni Eddie tungkol sa kanya. Alam kasi niyang patok sa publiko ang mga istorya tungkol sa mga mamamatay tao. Nagtaka si Eddie kung bakit siya ang pinili ni Kasady. Sagot nito, kasi gusto kita. Pero sa pagkakataong iyon, kakaunti lang ang sinabi ni Kasady. Nang paalis na si Eddie, pinilit siyang titingnan ni Venom sa mga guhit sa pader ng selda ni Kasady, mga guhit na ginawa nito sa buong buhay niya. Paglabas nila sa presinto, dismayado si Patrick dahil wala silang nakuha. Samantala, isinakay ni Eddie si Venom sa motor habang gutom na gutom ito at halos kainin na ang ulo ng isang pulis. Pag-uwi nila, humingi si Venom ng papel at panulat. Sa loob lang ng ilang minuto, iginuhit niya ang lahat ng nakita niya sa pader, isang bahay, isang puno, at isang lugar. Umupo siya at ginamit ang kamay para iguhit ang eksaktong lokasyon, tapos hinanap ito online. Nang ikumpara, tumugma ito, isang isla pala. Kinabukasan, nag-imbestiga na ang mga pulis para hanapin ang bangkay ng biktima. Agad itong lumabas sa balita at biglang sumikat muli ang career ni Eddie. Samantala, galit na galit si Patrick dahil nagamit lang siya. Nakumpirma ng sapat ang ebidensya para ipatupad ang hatol kay Kasady. Labis ang pagdadalamati ni Francis nang malaman niyang ipapapatay ang lalaking mahal niya. Sa loob ng kanyang kulungan, naglabas siya ng napakalakas na kapangyarihan. Kinagabihan, habang ginagawaran si Eddie ng parangal, bumulong si Venom, baka pwede silang makisali sa pagsugpo ng kasong ito. Gusto ni Venom na si Eddie ang maging tagapagligtas habang siya naman ang kakain ng mga masasamang tao. Pero hindi pumayag si Eddie, kaya nagtampo si Venom at gusto ng gibain ang buong bahay. Sawang-sawa na si Venom sa kakakain ng manok na may balahibo. Gusto rin niyang makalabas at maramdaman ang hangin sa buhok niya. Galit na galit siya, kaya nauwi sila sa pagtatalo. Biglang umatake si Venom ng malakas, tapos bumalik siya sa kanyang anyong slime, kaya bumagsak si Eddie ng diretso sa sahig. Masakit siyang tumayo at pinaalala kay Venom ang kanilang kasunduan, na dapat sumunod siya sa mga patakaran ni Eddie habang nakikitira sa katawan nito. Hindi pa nga nila neresolba yung mga kasong walang ulo noon. Habang nagtatrabaho si Eddie, bigla na lang nag-type ng kung ano-ano si Venom sa computer para istorbohin siya. Kaya wala siyang nagawa kundi pagbigyan ang kaibigan. Pumunta siya sa tindahan ni Mrs. Chen para maghanap ng masasamang taong pwedeng kainin ni Venom. Pero wala ngayong masasama, puro mga nagyalang. Nagbiro si Venom na pwede niya raw kainin si Mrs. Chen, pero panandalian lang. Siyempre hindi pumayag si Eddie, kaya nagplan B sila, kumain ng manok, o magutom hanggang mamatay. Habang nagpapalakas si Venom sa pagtalon-talon sa mga gusali, nakita niya ang isang magnanakaw na nang-aagaw ng bag sa isang babae. Pero mahina yung magnanakaw, at ilang ulit siyang sinuntok ng babae. Nagtangkang tumakas yung magnanakaw, pero tumalon si Venom pababa, hinablot ang paa nito, at inangat sa ere. Nang ibubuka na ni Venom ang kanyang bibig na puno ng matutulis na ngipin para kainin ang ulo ng magnanakaw, pinigilan siya ni Eddie. Naiinip na si Venom kaya itinapon na lang niya yung magnanakaw sa basurahan, saka tumakbo paakyat sa bubong para maghanap ng ibang makakain. Biglang tumunog ang cellphone ni Ann. Muntik na itong mahulog pero mabilis na sinalo ni Venom at iniabot kay Eddie. Humingi ng paumanhin si Ann dahil hindi siya nakasagot sa mga text ni Eddie, gusto raw muna niyang kumalma mula sa huling insidente. Siya pa ang nagyayang mag-dinner. Tuwa na lang ni Eddie. Sinabihan pa siya ni Venom na samantalahin ang pagkakataon. Kinabukasan ng gabi, nagbihis ng maayos si Eddie at pumunta sa dati nilang tagpuan. Ganoon pa rin ang ganda ni Ann, parang hindi pa rin nagbago simula nang mawala siya. Niyakap siya ni Eddie, umaasang maayos na ang lahat, pero laking gulat niya nang mapansin ang singsing sa daliri nito. Pinamiting lang pala siya ni Ann para sabihing ikakasal na siya kay Dan, isang mabait na doktor. Sa loob ni Eddie, galit na galit si Venom.
Was going to be us, Eddie!
Are you okay?
Yeah, I'm okay.
I am not okay.
Yeah.
I, for one, would not be inconsolable if Dan were to fall into traffic and lose his head and his feet and all of his teeth.
Paulit-ulit niyang minumura si Dan. Napansin ni Ann ang kakaibang kilos ni Eddie at tinanong kung nandoon pa rin si Venom. Nagsinungaling si Eddie at sinabing patay na si Venom. Pero alam ni Ann na nandoon pa rin ito. Hiningi pa niya kay Venom na alagaan si Eddie para sa kanya. Masakit mang tanggapin, binati ni Eddie si Ann at saka umalis. Nagmaneho siya ng parang baliw sa kalsada. Wala na rin siyang pake, kasi kahit mamatay siya, andyan naman si Venom para iligtas siya. Humingi ng tawad si Venom dahil hindi niya kayang ayusin ang sugat sa puso ni Eddie.
Eddie, I apologize that I can't mend the heart. Take it.
Yeah, well, that's easy for you to say.
I will only take that because we are hurting right now.
Para mapasaya si Eddie, tinulungan siya ni Venom magluto ng almusal kinabukasan. Ang kailangan na lang gawin ni Eddie ay umupo sa lamesa at hintayin. Habang naghihintay, bumaba si Venom at kinuha ang isang bangkos ng mga sulat. Isa sa mga natanggap ni Eddie ay galing kay Cletus Kasady, isang serial killer. Gusto raw siyang makita ni Cletus sa huling pagkakataon, at ikukwento niya ang kanyang buhay. Muntik nang mamatay si Cletus noong pinanganak siya, pero na-resuscitate siya. Lumaki siya sa isang pamilyang puno ng karahasan. Itinulak niya ang kanyang lola sa hagdan, nilagyan ng hairdryer ang batya ng nanay niya habang naliligo, at tinadyakan siya ng ama niya ng malala. Pinadala siya sa ampunan, pero doon ay binubugbog naman siya ng mga mas matatandang bata. Si Francis lang ang tumulong at nagligtas sa kanya. Siya ang nagsilbing ilaw sa madilim niyang buhay. Sinisisi ni Kasady si Eddie sa lahat ng nangyari sa kanya. Pero sabi ni Venom, hindi kasalanan ni Eddie ang lahat ng yon, kaya wala siyang obligasyong pumunta. Pero gusto pa rin ni Eddie na makaharap si Cletus sa huling pagkakataon. Kinabukasan, pumunta sina Eddie at Venom sa kulungan, parang buffet yon kay Venom.
Habang nililibot ang paligid, panay ang isip ni Venom kung ilan kaya ang ulo na pwede niyang nguyain doon. Pagdating sa selda, hinarap ni Eddie si Cletus Kasady. Ayon kay Kasady, kahit patayin siya ni Eddie, siya pa rin daw ang mananalo sa huli. Pero hindi ito tinanggap ni Eddie. Hindi mo naman sinabi kahit ano, ako mismo ang nag-imbestiga, sagot niya. Hindi naman ito pinansin ni Kasady. Imbes, tinawag niyang pamilya si Eddie dahil pareho raw silang may ama na lasinggero. Pero pakiramdam niya, ipinagkanulo siya ni Eddie. Para makaganti, binanggit ni Kasady ang tungkol sa namayapang ina ni Eddie at ang kasintahan nitong si Ann, para lang lalong saktan siya. Bago pa makaganti si Eddie, biglang hinablot ni Venom si Kasady at sinampal sa pader. Pilit siyang pinipigilan ni Eddie, pero sinamantala ni Kasady ang gulo at kinagat ang kamay ni Eddie. Dumating ang mga pulis para awatin ang gulo. Ngunit nagulat si Kasady, dahil ang dumaloy sa bibig niya ay hindi dugo, kundi isang itim na likidong buhay. Pag-uwi, humingi ng tawad si Venom kay Eddie, pero hindi siya pinatawad. Sabi ni Eddie, gusto niya lang naman ng tahimik at normal na buhay, hindi yung may kasamang alien na halimaw. Dito na nag-init si Venom. Sinumbat niya kay Eddie na swerte ito dahil siya ang napili. Pero sinabi ni Eddie na tinulungan niya lang si Venom dahil isa itong talunan na ipinatapon sa sarili niyang planeta, bagay lang daw maglinis ng inidoro. Nasaktan si Venom. Sinuntok niya si Eddie sa ilong. Gumanti si Eddie. Nagkarambulan na.
Out! Get out! Take your stuff!
Keep it down up there! No, no, I'm calling the police!
I am so sorry.
Hinampas ni Eddie ang dila ni Venom, pero siya pa rin ang nasaktan. Binugbog niya ang alien gamit ang helmet, nabasag ang mga ngipin ni Venom, pero agad itong tumubo ulit. Binato ni Venom si Eddie sa kisame, at aksidenteng nakuryente. Tumalsik si Venom, at pumasok sa katawan ng ibang tao. Habang himbing si Eddie sa sakit, narinig niyang sinira ni Venom ang motor niya sa labas. Napasigaw siya.
I wish I never met you!
Sayonara!
Samantala, execution day ni Cletus Kasady. Bago siya turukan ng lason, imbes na matakot, sumigaw siya.
Enjoy the show!
Nakatingin ang mga pamilya ng biktima, naghihintay ng hustisya. Pero biglang nag-iba ang lahat, tumalsik ang karayom.
Any last words, Warden? No! Please!
Kinabukasan, malungkot si Eddie. Nilinis niya ang bahay, inayos ang kisame, niligpit ang mga balat ng tsokolate, at pinalaya ang dalawang manok sa parke, si Sonny at Cher. Habang si Eddie ay nagluluksa, si Venom naman ay nag-emo sa itaas ng tore, magdamag nakatingin sa syudad. Dumating ang balita, nakatakas si Kasady. Natakot si Eddie, lalo na't wala na si Venom. May kumatok sa pintuan. Si Patrick, isang detective. Tinanong siya kung may alam siya sa pagtakas ni Kasady. Sagot ni Eddie, wala. Pero pinaalalahanan siya ni Patrick, mag-ingat ka. Malamang ikaw ang susunod. Natakot si Eddie. Binalikan niya ang mga sulat at interview tapes ni Kasady para maghanap ng clue. Habang siya'y nag-aalala, si Venom naman ay busy. Una, sinapian niya ang isang lasing na lalaki at tinawag itong mahina. Pagkatapos, sumanib siya sa isang babae at pumasok sa isang costume party. Doon, sumabog ang kasikatan ni Venom. Akala ng mga tao, costume lang siya. Pumila ang mga tao para magpa-picture at yumakap. Si Venom, nagpakilala sa buong party. Huwag kayong malupit sa mga alien. Lahat tayo pwedeng magsama-sama sa iisang planetang ito. Pero dahil napagod ang katawan, napaupo si Venom sa sulok, hangina. Habang naglalakad si Eddie sa dilim papunta sa abandonadong ampunan, nakita niya ang punong nandoon sa drawing. Nakasulat doon na mahal ni Kasady si Frances. Agad niyang tinawagan si Patrick, sinabing baka makatulong kung mahanap nila ang babaeng nagngangalang Frances para matunton kung saan pupunta si Kasady. Pero sagot ni Patrick, patay na si Frances, siya mismo ang bumaril dito. Naalala pa raw niya ang gabi na iyon dahil masakit pa rin ang tenga niya. Samantala, si Kasady ay dumiretso sa isang tindahan ng walang sabi-sabi, binugbog niya ang empleyado hanggang mamatay. Inutusan niya si Carnage na hanapin sa internet kung nasaan ang kanyang minamahal. Habang si Frances naman ay kinakausap ng doktor. Tinukso siya na si Kasady ay nagkakalat ng kaguluhan sa syudad, pero hindi pa raw siya matatagpuan ng matagal na panahon. Bigla na lang lumitaw ang mensahe sa pager, "I'm right here." Nang lingunin niya, nakita niyang nakatayo na si Kasady sa loob. Sa gulat at takot niya, bigla nitong inilabas ang mga tentacle at sinakal hanggang mamatay ang doktor. Masayang masaya si Frances na makita ulit ang kanyang minamahal. Ipinakilala siya ni Kasady sa kaibigan niyang si Carnage. Pero hindi natakot si Frances kahit sa mga pulang galame na lumalabas sa paligid. Sa halip, na-impress pa siya, ang hot daw ng boyfriend niya. Pagkasira ng salamin ng hola sa loob, nagsitakbuhan papasok ang mga doktor at gwardya.
Dumating ang mga helicopter at walang tigil sa pagbabaril. Ginamit ni Carnage ang kotse para harangin ang mga bala. Galit na galit si Francis at sumigaw ng sobrang lakas, tinamaan pati si Carnage, kaya bumalik siya sa orihinal na anyo ni Kasady. Bumagsak ang buong sasakyan. Sabi ni Kasady, mahina si Carnage sa tunog. Kaya tumakas siya sakay ng kotse, hinatak pa ang helicopter at pinasabog ito. Sa kabilang banda, si Eddie naman ay hirap makipag-ugnayan sa bagong host at nagpunta sa tindahan ni Mrs. Chen para humingi ng tulong pero nadapa siya. Nilapitan siya ni Mrs. Chen para yakapin. May ulat na natanggap ang pulis tungkol sa lugar kung saan nakakulong si Francis. Nagsisigawan ang lahat, may halimaw daw. Wasak ang buong laboratorio. Agad namang tumawag si Patrick kay Eddie para imbestigahan. Nagtaka siya kung bakit inimbita siya ni Kasady sa sariling execution. Napansin niyang sa lahat ng insidente, nandoon si Eddie, sa pagsabog ng rocket ng Life Foundation at iba pa. May mga clue si Eddie. Naalala ni Eddie kung paano siya kinagat ni Kasady. Doon niya naisip, siya ang dahilan kaya nangyari ang lahat ng ito. Kailangan niyang managot, kaya agad niyang tinawagan ang kanyang ex-girlfriend. Pinuntahan niya ito kasama ang fiancé. Sinabi niyang may problema siya. Sabi ng fiancé, sabihin na lang sa pulis. Pero imposible yon para kay Eddie. Akala ng ex niya, nasa loob pa rin ni Eddie si Venom. Kaya gusto niyang makausap si Venom. Pero sa puntong ito, inamin ni Eddie na wala na si Venom. Nakiusap siyang hanapin ito. Nagpunta siya sa bahay ni Mrs. Chen, dahil mahilig si Venom sa tsokolate. Pero galit pa rin si Mrs. Chen dahil sinaktan daw ni Eddie ang puso ni Venom. Sabi pa ni Mrs. Chen, si Kasady ay sinaniban din ng alien, at kailangan talaga ni Eddie si Venom. Biglang nagalit si Mrs. Chen at biglang napansin ni Eddie na siya pala si Venom. Lumabas ang dalawang pamilyar na mata ni Venom, pero nagsusungit pa rin siya at ayaw bumalik. Kaya ginamitan siya ni Eddie ng diskarte, purihin siya bilang isang hot na hero. Napa-oo agad si Venom. Matapos mailigtas ang dalawang symbiote mula sa sunog, nagdesisyon sila na magpakasal gamit ang katawan ni Eddie at si Venom bilang suit. Dinala nila si Venom kay Eddie. Biglang lumabas si Venom at agad tumakbo kasama si Eddie. Pagdating ng pulis, wala silang inabutan kundi isang malaking butas sa pader. Naglalambing si Venom, pinapagalitan si Eddie, at gusto pa niyang magsorry ito. Ayaw ni Venom patawarin si Eddie hanggang sa malumanay itong nagsalita, "Bakit mo ako sinigawan?"
Nang nagsimulang magsalita ng mas malakas si Eddie, sa tulong ni Ann, inamin ni Eddie ang pagkakamali niya at humingi ng totoong tawad. Pag-isip ni Venom, tumalon ito at niyakap si Eddie. Gusto sana siyang halikan ni Eddie, pero tumanggi si Ann. Sinabihan ni Eddie si Ann at Dan na umalis agad at gamitin ang apoy at tunog laban sa mga halimaw. Pinagbalingan pa ni Venom si Dan, dalawang beses, para kay Ann. Habang si Patrick ay naghahanap kay Eddie, nakasalubong niya si Cassidy. Hinugot niya ang baril pero mabilis itong nag-transform bilang Carnage. Kahit paulit-ulit siyang nagpaputok, wala itong epekto. Nadakip si Patrick. Pumunta si Francis sa bahay ni Eddie para hanapin siya pero wala siyang nakita kundi singsing at litrato ni Ann. Agad lumipat ng pwesto sina Ann at Dan, pero huli na ang lahat. Dinukot ni Francis si Dan at isinilid sa trunk ng kotse. Tinakot niya si Ann para sabihin kung nasaan si Eddie, pero tumanggi si Ann at hindi nakipagtulungan kaya dinala siya palayo. Ibinigay ni Francis kay Dan ang address at sinabing ipagpalit si Ann kapalit ng ulo ni Eddie. Nataranta si Dan at agad tumawag kay Eddie para pumunta sa simbahan. Pagdating sa simbahan, dumating si Francis. Ginamit niya si Patrick bilang regalo sa kasal nila ng kanyang kasintahan sa harap pa mismo ng pari. Sa huling sandali, sumugod si Venom.
Where is she?
There you are. Death to you, Father.
No! Shit!
Napakalakas ng pulang parasite kaya umatras si Venom, iniwan si Eddie na takot na takot. Sa hina ng katawan ni Eddie, siguradong mamamatay siya. Kaya pumayag siyang pakainin si Venom ng lahat ng gusto niya, kapalit ng tulong. Handa nang maglaban sina Venom at Carnage nang bigla na namang sumigaw si Francis. Galit na galit si Carnage at inihagis siya palayo, kaya sobrang nasaktan si Cletus. Pero agad siyang binalik ni Carnage.
Time to die!
Dumating si Francis para patayin si Patrick pero sinabihan siya ni Carnage na huwag siyang sumigaw. Nagsamantala si Patrick at nakatakas, tumawag agad ng saklolo pero hinabol agad siya ni Francis paakyat. Sa ibaba, nakatakas na si Venom pero nahuli ulit. Nanunood siya habang kinakain ni Carnage ang pari, wala siyang magawa. Maya-maya, sinipa ni Venom si Carnage mula sa itaas. Si Dan naman, nagbuhos ng gasolina at sinindihan ito. Bago mabulag ni Francis si Patrick, narinig niya ang sigaw ni Carnage at agad siyang tumakbo palabas. Tumakbo si Dan pero nahuli pa rin siya ni Carnage at muntik nang kainin. Buti na lang dumating si Venom at hinayla siya paitaas. Eksaktong alas 12 ng hating gabi, tumunog ang kampana ng simbahan.
Pareho silang bumagsak at bumalik sa anyong tao. Tumayo si Cletus at ibinagsak ang ulo ni Eddie sa bakal, sinuntok pa ito. Pagkatapos, nag-transform ulit si Cletus at inihagis si Eddie. Biglang sumulpot si Venom at sinagip siya. Nag-transform silang dalawa at nagsagupaan mula sa ere pababa sa lupa. Tumunog ulit ang kampana. Ginamit ni Cletus ang plastic bag at tinakpan ang ulo ni Eddie. Nang malapit na siyang mamatay, sumugod si Venom. Naglaban ulit ang dalawang halimaw. Tinangkang sakalin ni Venom si Carnage habang itinaas ni Carnage ang tentacles niya, pareho silang inihagis. Gumanti si Carnage gamit ang tentacles para gapusin si Venom. Bumagsak si Venom sa matigas na sahig. Kumuha ng maso si Cletus at pinukpok si Eddie ng ilang beses. Samantala, ginapos ni Francis ng kadena sa leeg si Patrick at itinulak ito pababa. Gusto ni Cletus patayin si Ann sa harap ni Eddie. Nag-transform siya, ginamit ang mga tentacles niya para hilahin si Ann mula sa kabaong at inakyat ito. Tumakbo si Dan para tulungan si Venom mula sa pagkakabaon pero laking gulat nila ng pagdating ni Carnage sa tore, pinigilan siya ni Francis. Galit na galit si Carnage, sinakal niya si Francis habang walang magawa si Cletus. Napagtanto ni Venom na hindi sila compatible, hindi sila symbiotic. Samantalang sina Eddie at Venom ay tunay na magka-partner. Pilit tinanggal ni Venom ang mga debris para makaalis at gumapang papunta sa tore. Nang makarating sa likod, habang nakanganga si Carnage, tinalon siya ni Venom at sinaksak ng bakal sa ulo. Napakawalan si Ann sa sakit. Bumaba si Venom para tulungan siya pero tinaga siya ng isa pang kalaban mula sa likod, pinutol ang mga binti ni Venom at sinaksak pa siya sa likod.
Let there be carnage!
Pinagsama silang dalawa at inihulog mula sa tore. Kumapit si Venom sa gilid at binuhat si Ann. Nasalo naman siya ni Dan. Pag-akyat ni Venom, ilang ulit pa siyang sinaksak. Di na niya kinaya at bumagsak sa sahig.
Father, one of us must die.
We need fire
Or sound.
Si Francis, buhay pa. Tumayo siya mula sa likod. Nang nakita ni Venom na sisigaw siya, itinulak niya ito pababa. Habang bumabagsak si Francis, sumigaw siya ng malakas na puno ng galit, sumabog ang buong tore. Nahulog ang kampana at nadaganan siya, dahilan ng kanyang pagkamatay. Sa labas, ligtas na lumapag si Venom dahil tinulungan siya ni Ann at Dan. Sa kabilang banda, si Carnage ay bumagsak at naging parang karne. Bago pa siya makalapit kay Cletus, hinatak siya ni Venom at kinain. Lumapit si Venom at hinawakan sa leeg si Cletus. Sabi ni Cletus,
You know what I really wanted? I wanted your friendship.
I'm sorry, Cletus.
Tinupad ni Venom ang hiling niya, isang engranding hapunan.
Dumating na ang mga pulis, kaya agad silang tatlo tumakas. Nagpaalam si Eddie kay Ann at sa pagkakataong ito, taos puso niya silang binati ni Dan. Sa bubong, buhay pa si Patrick. Nagbago ang kulay ng mata niya at may binulong siyang halimaw. Pumunta si Eddie sa park kung saan pinalaya ang dalawang manok. Naisip niyang simulan na nilang tumakas ni Venom. Unang destinasyon, panoorin ang paglubog ng araw sa kakaibang dalampasigan. Nagpalitan sila ng mga salitang pampalakas ng loob at paminsan-minsan, comfort, at namuhay sila ng masaya. Sa post-credit scene ng Part 3, ipinakita ni Venom kay Eddie ang kaunting bahagi ng kaalaman na taglay niya. Dahil dito, napunta sila sa isang kakaibang resort. Doon, nakita ni Venom sa TV si Spider-Man, na para bang napakasarap kainin. At dito nagtatapos ang pelikula. Kung nagustuhan nyo ang recap, pakibigyan ng like at mag-comment tungkol sa pelikula. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.